So yun, what's up sa inyo mga katulala? So yun, magandang araw sa ating lahat. So ngayon na lang ulit nakapag-vlog. So isang mabilisang vlog lang tayo for today's video. So mag-aayos tayo ng pintuan namin dahil nasira namin ng pinsan ko. So aayusin namin. So wala pa yung pinsan ko. So ito yung pinto na aayusin namin ngayong araw na to dahil nasira. So ito yung kabuuan niya. Papakita ko lang.
A few moments later.
So ito guys yung pintuan. Yan yung pintuan na nasira namin. Ayan siya. Talagang sirang-sira talaga oh. Sirang-sira. Kaya ayusin namin yan at nilagyan ko na siya ng, ayan yung mga butas, nilagyan ko na ng mga kahoy. Pinasakan ko na ng mga kahoy para tutornilyuhin na lang. Karpintero tayo for today's video. Karpintero, karpinterohan tayo ngayon. So aayusin namin yan guys at iniintay ko na lang siya. So back to business tayo sa labas. Go!
A few moments later. A few moments later.
So ito na guys, maglalagay na ako ng kahoy doon sa mismong tornilyuhan sa butas.
A few moments later.
So ito na guys, ito na yung backup ko. Yung pinsan ko, yan. So ayan. So ito na ang gagawin namin, tutornilyuhan na lang namin yan. Aalalayan ako niya ng ganyan para maayos na namin dalawa.
Ano yan eh, automatic door yan eh. <laughs>
Oo. Automatic door to. Pagkabukas namin, pagkabukas, salampak na kagad. Diretso ano? <laughs> Diretso giba. So yan, karpintero-karpinterohan tayo for today's video. Kaya ito yung nasira namin, na ayusin namin. Yung pintuan namin, ayan. Kailangan namin maikabit yan ngayon dahil mahirap na kapag gabi. Kaya ayusin namin for today's video. So yan. Ayusin na namin. So let's go!
A few moments later.
So what's up sa inyo guys, ayusin na namin ang pinsan ko na nasira namin na pintuan namin. So magkakarpintero ako ngayon. Isa akong mahiwagang carpenters. Dalawa kami carpenters. Kaya eto na, aayusin na namin yan. Yung pintuan namin mismo.
A few moments later.
Okay na guys, ayos na. Siyempre, huwag niyong kakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko para updated kayo sa mga video na gagawin ko pa. So maraming salamat sa inyong lahat. So natapos na namin yung pintuan namin. At ayos na, ito papakita ko lang ha. So ito siya. Ayan o, nasisirado na. Pakita mo nga, nasisirado na.
Automatic yan, oh.
Manalo! Oh, ilay mo, i-bukas mo.
Tapos yun naman sisirain mamaya.
Yun. So yun guys, tapos na namin ang aming kalokohan at talaga namang ito na nga.